Sige. Hindi, baba mo siya. Up, up. Bitawan mo. Kaya mo? Kaya mo? Aka na. Bitawan mo nga siya. Bitawan mo. Hindi. May kapit ka ha. At sobrang tarik. May alcohol ka ba? Baon?
Nakakaluna.
Ha? Ako na, ako na.
Hindi, hindi. Dito ka na. Tapos dito ka dumaan sa gilid. Go.
Abot nyo ba? Baka madulas kayo sa gilid.
Oh. Kumusta po yung naging experience nyo?
Nakagat ako ng ano?
Simula sa itaas hanggang baba.
Grabe yung dulas ko.
Kinagat ka na ng ano dyan?
Ano dulas?
Dulas.
Kasi yung dulas sa'yo kanina.
Sobrang dulas dahil sa ano, sa dahon, sa mga dahon.
Kinagat ka ng bungal dyan. No, nadulas si ate? Opo. Pangalawa, yung naka-jacket. May-ari ng problem.
Eto, ngayon pala. Ah, medyo delikado. Sige. Ah, grabe, taas. Oh, ingat kayo ah. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Doble ingat, mami ah. Ang technique pwede paupo, nakaupo. Paupo ang baba. Ay, teka, teka. Kapit ako lang yung paa bago ako ba. Dahan-dahan lang, Maya, kasi madulas dito sa part na to. Okay na. Ingat ah, madulas yung ano. Madulas to sa part na to, gawa ng mga dahon. Oh, kapit ka sa akin. Sige, sige. Sige, kukuha ko lang sila. Oh, simula dito sa pinakaitaas. Sige po, sige po, okay lang po. Grabe, mga kalakwartsa, ito yung parte na pinakamahirap dahil kung nakikita nyo yung itaas nitong itong mabato, itong parteng lupa na bababaan mo, ang pagkakapitan mo lang ay yung pinakaugat. So, kung sa risk talaga, very risk kasi delikado talaga siya babain. At the same time, after nito na makarating kami dito sa ibaba, ay babalik kami dito sa itaas para kami makabalik doon sa aming pinanggalingan. So, doble ingat po tayo, lalo na sa pagbaba at sa pag-akyat.
Ayan. Laking pasalamat po natin dahil meron po tayo may umaalalay po sa ating tour guide na katulad ni Kuya Vien. Ayan. Awa ng Diyos at kami nakababa po at ligtas kami nakababa po si Ate Jazz. Isa sa mga survivor na nakababa po dito papuntang Santo Niño. Ate Jazz, congratulations po. <laughs> Awa ng Diyos, lahat po tayo ligtas nakababa.
Wala basta wala po
Sobrang challenge pero worth it.
Basta wala po nag-iisip.
Yes, tama, tama. <laughs> Okay, let's go. So yung mga kalakwartsa, ito yung gitnang bahagi ng Patriarca at papuntang Santo Niño dito sa parte ng bundok ng Mount Banahaw. Makikita nyo simula dun sa itaas ang binaba namin, sobrang risky. Pero grabe, worth it yung pagbaba namin. Awa ng Diyos at ligtas kami lahat. At makikita nyo itong ganda ng tubig na kung tawagin ay Tubig Kalawang. Ayan. So, very worth it guys. Opa! Hindi biro ang pagdaan dito sa parte papunta ng Santo Niño dahil makikita nyo itong parteng to ay napapaligiran ng malalaking kubo. May ingat ha. Oh.
Nandito po tayo ngayon sa tubig ng Niño. Ito po ay pinaniniwalaan na talaga pong nakagaling din po yung tubig. Nung mga bata po kami, kami ay lagi nandito. Dito po kami naglalangoy sa ilog, sa tubig ng Niño. Ito po ay kinukuhanan din ng tubig na inumin.
Ito daw Kuya Bien, no, tinatawag nila parang alkaline.
Pure alkaline.
No? Oh, pure alkaline. So dito, pinanggagalingan niya dun sa itaas, oo, na kung saan dito ang pinaka lusutan niya. Malinis to, no, kuya? Safe to sa mga Safe to sa mga gustong uminom dahil ito ay pure alkaline.
Talaga.
Tama po, tama.
Tama po. Kasi kung talagang faithful ka, naniniwala ka, kahit yung mga karamdaman mo, gagaling.
So yun mga kalakwartsa, ngayon, ito yung last station namin dahil since 5 PM na, pagbalik namin, paggabi na. So after nito, pabalik namin dun sa pinaka-station namin. Then tomorrow na ulit kami magtutuloy na kung saan kami pupunta sa iba't ibang station.